Hello, welcome back to my channel Campboss Dar, at kung di pa kayo nakaka-subscribe at kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share, hit notification bell para sa update sa susunod kong video. Ngayon po ating tatalakayin ay inaprubahan ng Kapulungan ng mga Kinatawan ang panukalang batas sa panghuling pagbasa ng Universal Social Pension. Noong Martes ikadalawamput isa ng Mayo taong dalawang libo't dalawamput apat, ipinasa ng Kapulungan ng mga Kinatawan na may dalawang daan at tatlumput dalawang boto na sumasang-ayon na House Bill ten four two three. Iniulat ng Philippine News Agency ang panukalang batas na ito ay naglalayong palawakin ang kasalukuyang social pension program sa pamamagitan ng pagsasama ng lahat ng senior citizens, hindi lamang ang mga indigents. Kung maisasabatas ang panukalang batas, lahat ng senior citizens, na hindi indigents, ay karapat-dapat na makatanggap ng buwanang stipend na five hundred Philippine pesos. Nakasaad din sa panukalang batas na sa loob ng limang taon, ang lahat ng mga nakatatanda ay may karapatan sa isang universal social pension na hindi bababa sa one thousand Philippine pesos, anuman ang iba pang mga benepisyo na maaari nilang matanggap mula sa ibang mga tagapagbigay ng pensiyon. Pagtitiyak sa kalusugan at kagalingan ng lahat ng nakatatanda. Ayon sa may akda ng panukalang batas, ang United Senior Citizens Party List Representative Milagros Aquino-Magsaysay, ang pag-aproba ay isang makabuluhang hakbang tungo sa pagtiyak ng kalusugan at kagalingan ng lahat ng senior citizen. Ang pagpasa ng Universal Social Pension Bill ay hindi lamang para sa mga nauna sa atin, ngunit para sa mga henerasyon na ang mga paglalakbay ay nagsimula pa lang, she stated. Tinitiyak nito na walang Filipino senior citizen ngayon o bukas ang maiiwan o malilimutan. It is about time na lahat ng Filipino ay may pension. Ang panukalang batas ay naglalayong ilipat ang pamamahala ng programa mula sa D S W D patungo sa National Commission of Senior Citizens, N C S C, sa loob ng tatlong taon. Ang D S W D, Department of Budget and Management, at iba pang stakeholder ay may tungkuling suriin at ayusin, kung kinakailangan, ang halaga ng social pension kada dalawang taon. Iba pang mga panukalang batas para sa mga nakatatanda at mga P W D na naaprubahan. Bukod sa Universal Social Pension Bill, inaprubahan din ng Kamara sa final reading ang tatlong hakbang na naglalayong palawakin ang benepisyo ng mga senior citizen at persons with disability, P W Ds. Ang tatlong panukalang batas ay ang mga sumusunod. House Bill ten three one two, na nagmumungkahi na ang mandatoryong dalawampu percent deduction, value-added tax, V A T, exemption, at espesyal na diskwento sa mga pangunahing pangangailangan at pangunahing bilihin ay ilapat bilang karagdagan sa anumang umiiral na mga alok na pinalawig ng mga establishmento ng negosyo.
H B ten three one three, na nag-uutos sa isang dedikadong seksyon sa eGov P H mobile app na tulungan ang mga senior citizen at P W D sa pag-access sa mga serbisyo ng gobyerno, at
H B ten three one four, na naglalayong bigyang katwiran ang mga benepisyo at pribilehiyo ng mga senior citizen at P W D upang matiyak ang pantay na pag-access sa mga mahalagang serbisyo, kabilang dito ang dalawampu porsyento na diskwento at V A T exemption sa mga bayarin sa paradahan at ang paggamit ng mga expressway at skyway, kasama ang labinlimang porsyento na diskwento sa buwanang paggamit ng tubig at kuryente para sa unang isandaang kilowatt na oras at thirty cubic meters, ayon sa pagkakabanggit. Bilang karagdagan, ang iba pang mga panukalang batas na naaprubahan sa huling pagbasa ay ang House Bill ten one seven four, na nagko-convert sa Doctor Eva Macaraeg Macapagal National Center for Geriatric Health sa National Center for Geriatric Health and Research Institute, at House Bill ten one eight eight, na naglalayong protektahan ng mga senior citizen mula sa mga mapanlinlang na gawain na ginawa sa pamamagitan ng koreo, telemarketing, at internet. Pangwakas na kaisipan, walang pag-aalinlangan, ang isang universal social pension ay lubos na makikinabang sa lahat ng matatandang Pilipino. At muli, sana naibigan nyo aking video. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.